So ngayong araw guys ay bumili nga pala ako ng 100 inches na TV. Kaya yung dati namin TV guys ay ipapamigay ko na lang to. Pamay na lang kung sino may gusto. Bayaran nyo na lang yung shipping fee na 13,000. De, joke lang guys, hindi nga pala to TV kasi ito nga pala in-order ko nung nakaraang araw pa. Imported pa to kasi galing pa nga pala to sa China. Pero yung design nga pala nito guys ay antique. Kasi nga guys, mahilig nga pala ako sa mga antique na design. Table lang siya pero yung design niya pang museum. Mukha siyang luma kahit bago pa. Bumili nga pala ako nito guys kasi magbibuild nga pala ako ng computer table. Hindi ko nga alam kung paano to i-build, buti na lang merong construction. At yung maganda sa construction, wala nga pala tong English kaya hindi ako mahihirapan. Kayo guys, nakakaintindi ba kayo ng English? Ako kasi guys, ang alam ko lang English ay construction tsaka yes and no. Meron na nga rin pala tong kasamang mga tools. Kaya yung pagbibuild nito, hindi nga pala siya hard kasi easy. 32 years old na ako guys, pero ngayon ko nga lang pala magagamit yung pagiging tatay skill ko. At ayun guys, naghanap nga pala ako ng comment na nagpapa-shoutout kaso wala nga pala nagko-comment na nagpapa-shoutout kaya ayun, wala tuloy ako ma-shoutout. Comment naman kayo guys para alam ko kung nanonood pa kayo sa akin. So anyway guys, nabuo ko na nga pala yung paa ng table. Kaso may napansin nga pala ako dito may puwang. Siguro mga 5 mm din to. So yun nga guys, after ko nga pala gawin yung paa, yung next na construction nga pala dito, ito nga palang supporter ng paa. So yun nga guys, nagtataka ako kung paano ko ito ididikit. Kasi wala naman akong pang welding. Until nakita ko yung butas na to, kaya wow, napadali yung buhay ko. Tuwang-tuwa ako dyan guys, siguro mga 50%. Kasi wala naman akong pang welding, hindi ko sana to matatapos. Kaya nga ako bumili ng buo na para i-assemble na lang. Next na construction, yung support naman sa likod. Magdi-DIY sana ako ng computer table kaso nakita ko nga pala to. Yung mga problema kasi sa mga computer table, yung mga naalog. Kaso decent naman yung support niya. Next construction guys, lalagyan na nga pala to ng pampatahimik. Ang galing nga guys, less 1,000 pesos ko, kompleto na. Madali lang ikabit to kahit bengkong na nga pala yung bakal. Maluwag at flexible nga pala yung goma. Kaya yun yung purpose ng lock. Kasi yung lock nga pala nito guys ay yung matigas. Kaya safe yung goma na hindi gagalaw. Sa mga magtatanong guys kung anong sukat ng table ko, hindi ko alam kasi bumili lang ako ng kutob ko lang. Pero dun sa binilan ko guys, marami nga palang sukat ng table doon. So ngayon naman guys ay itutornilyo naman yung table dito sa brace. Dito nga pala ako medyo nahirapan kasi dalagita nga pala ako at nahirapan nga pala ako magbaon. Kita niyo yung ugat ko guys, parang puputok na. Kasi nga guys, grabe ang tigas ng table. Kahit mumurahin nga pala siya, matibay. Kaya ako nga rin pala ito nabili ng mura kasi flash sale tapos nabili ko ng voucher. Wait nyo lang yung link, mag-a-apply ako ng affiliate. Ayoko mag-endorse nang wala akong kinikita. Turuan nyo nga ako guys kung paano mag-online affiliate. 32 years old na kasi ako guys, kaya hindi ko na siya matutunan. Anyway, ang ganda ng table. Kaso guys, may napansin ako parang may mga buhok-buhok dito na kulay puti. Ano kaya to? Ang sarap singhutin. De, joke lang guys, fiber carbon yata yun. Delikado nga pala yun kapag dumikit sa balat. Sa under microscope nga pala guys, parang nga pala siya mga bubog. At yung mga butas nga pala nito guys ay no problem kasi dito nga pala papadaanin yung wiring. So yung honest review ko dito, problemado. Kasi nga guys, hindi ko alam kung saan ko to ilalagay. Pahingi naman ng suggestion kung saan ko to pwede ilagay. Kahit sa kwarto ko nga pala guys ay wala na ako mapaglalagyan. Please lang guys, ayoko ulit to tiklupin. Dugot pawis, hirap at pagod yung nilaan ko dito. Tapos titiklupin ko lang at the end of the day, aray ko!